Good morning! At ito na nga, nililinisan na nila ang paligid kasi lalagyan namin siya ng tubig para ma-season siya. Pero wala pa tong finishing lahat. So, pinapatanggal lang namin lahat ng mga tinanggal na mga alikabok at mga pinagbitakan na mga semento.
Isalura ko na ito ba? Diyan na mo ihulog ang hugaw para malimpyo. May gabi ngo isuksok na to.
Pero natin siyang lagyan ng tubig. Iniwalis-walis na nila. Ayan si Kulitang, lagyan ng tubig din. Ayan. Wala mo nang tatrabahuin ngayon dito. Kailangan lang siyang patubigan at istakan ng mga ilang araw while waiting sa ating fine sand na ipipinishing dito. At pupunta rin sila ni Mama para maghanap ng epoxy cement at mag-canvas sila kung anong color nitong ilalagay sa loob at sa labas. And then, doon ang mga trabahante sa flooring ngayon. Focus sila sa pagbabackfill or pagpapatigas ng floor bago siya sementuhin. So, ito na.
Bawa na ako naman ang hugasan.
Charan, charan.
Sila ang ginidani oh. Lima, limasa.
Tanggalin na dong ha. Kani mga sako dong. Kiyan, tanga mga kal mga sako, mga balde yan. Palihog yan. Padaplin tanan. Kaya para mapatag ng mga gilid-gilid. Meron pa isa dito. Is, ala, ta yan. Pa, tanggalin lahat ng mga lupa dyan, patagin. Para malinis siya tingnan. Oh. Tingnan natin, i-drone shot natin siya. Gaw, asa ka gaw? Ang gwapo nga igagaw nga si Anisito Pacanya. Paging. Mag-drone shot tayo. <laughs> Kahit wala pa nga eh. Asa na isang walis? Ito yung pinakalas nila ginawa kagabi. Kaya medyo meron pa siya mga kahoy sa gilid. Tararara. Ito yung inulan kahapon. Oh. Buti naayos pa siya. Linisin nila sa likod kasi gagawin din yung bodega. Ngayon yung mga kahoy na ipamimigay namin sa mga trabahante. Kasi paang gatong yung mga hindi na nagagamit.
Yung mga, ito yung mga table pag nag-rent kayo dito guys. Ito yung table na pinapasama namin sa package. Pwede nyo po itong rentahan din. two hundred with ten to fifteen person ang nasa isang table nito. Tapos meron kaming tablecloth, ito yung chairs namin. So, papatagin na nila ito dito. Para semento. Yung likod na yan ay gagawin din yan siyang bodega. Ayun, yung mga walang trabaho, trabaho, ay, school ngayon kasi mamayang hapon sila. So, trabaho muna sila dito. Nilagay lahat ng mga kahoy-kahoy muna. Tapos, linisin to lahat ng mga tables, tanggalin. Yung mga pwedeng pakinabangan, ipanggatong, iba lahat. Dito yung pinaka main source ng water, diyan sa tubig. May dalawang butas sa ilalim, diyan yung papunta dyan sa labas. Hindi na kami naglagay dito para hindi pumangit yung view. So sa ilalim siya, so hindi siya mapupuno dito. Unahin niyang punuin yun doon. four feet yun doon. Tapos dito naman is two feet ang tubig. Tapos dito din two. So ang tubig hanggang dito lang sa may line. Yan. Kasi meron siyang overflowing na ano, yung sabi ito butas. So pag umabot na tubig dyan, magpo-flow na yun sa labas. Pinasahod na namin kasi naunang linisin to dito eh. Yun yung pinagdaanan ng mga ano kahapon, no? Trapal.
Oh, nakakapagod. So, pasensya na talaga kayo at panay ang update ko at um, surang-sura na kayo. <laughs> Or umay na umay na kayo sa mga post ko. Alam niyo naman, kailangan natin mag-upload na mag-upload para makabawi. Ayan na, wala na yan dito yung upuan. So ngayon tatamnan ko siya nung mga carabao grass na um, pang-garden talaga. Kasi ito wild tree to eh. Kaya nakikita niyo may mga ganyan-ganyan kasi um, gusto kong madry yung carabao grass sa ilalim. Tapos tatamnan ko siya ng ganitong carabao grass. Oh. Itong carabao grass na to, ito yung pang-garden. Kaya kita niyo yung mga grano niya, ang iiksi. Maliliit. Unlike dito, oh, tingnan niyo yung diferensya ha. Kita niyo yung diferensya oh. Ayan, flatten. Pagdating dito, mahaba na siya oh, yung linya oh. Mahaba na siya na mga damo. Kasi yan, wild yan siya. Nakuha lang yan sa ilog dati. Pero ito bandan dito, flatten siya. So, lalagyan namin yan dyan. Tatamnan ko siya para ma-dominate niya yung ano. Yan. Habang si Mumay ay nagpapa breastfeeds. Congratulations, Maris! Sus- Ah, pictorial pa pala. Kala ko, hindi, congratulations sa kanyang mga movie with Anthony Jennings. Maris Racal. Kapatid po siya ni Argel. Graduation po niya sa July. Pictorial po nila for graduation. Uh, parang hindi masyadong maganda. Si Britney hindi talaga marunong mag-makeup. Sarap lang. Ah, di ba? Kamukha niya si Sari Max. Congratulations, Ayang! Hey! Anto na doon ba?
Video ba ko karon?
Ah, medyo di ka dahil.
I-upload sa ko video.
Wala ka naglimpi-limpi lamlamo. Kitaan tuloy nila ay si Uyong di naglilinis.
Limpi mo gud ko.
Ah, si Uyong pinaglinis dito. Ayan o, nagmap po si Uyong dito. Lahat-lahat. Pati yung aso, tinutbrush po niya. Ah, lapit ang birthday ni Uyong. May July six di ay?
July six pa.
Di ay? Matagal pa yung para magpasipsip yung.
Mga thirty mapasipsip ko.
Last birthday na ni Oyong. Ah, siya daw makakauna dito sa pool. Pool party daw yung gagawin ka namin salbabida.
Di ay lang
Hindi malunod si Oyong no, kamulutaw yung ulo.
Hindi ay malunod man.
<laughs> Chuchay next make-upan. Chuchay.
Sunod kasi sa Argel din ang ang party gyapon. Party tanan.
Eh, bebe. Avocado.
Go, very healthy food. Kuha ito, three hundred na, three hundred ni mo. Yan ang ano, fifty pesos po per kilo na avocado. Hilaw pa to, di ba? Evergreen man din ang avocado siguro. Oh, latam iskay ni ba?
Nadat ko sa akong
Gikan pa nila ni Eljon ba?
Evergreen, di na siya need mo kabisa pag green ba, na din siya.
Oh.
Oo, pero hilaw pa siya kaya bagong pitas. Ang ganda ng mga avocado.
Hinog na?
Ay, hindi pala
Daw.
Hinog na?
avocado to.
Mangga.
Ah, makupa. Ang ganda ng makupa. <laughs> Lami kini sa mukbang ba? Hilaw po eh.
The others daw.
Na, ito ba?
Ang ulam, ang ulam namin ngayon ay tortang ina mo. Ayan na. Wala akong kita na nagkuan sila. Dito na yung nilagay nila na ano. Diyan na siya muna na siya daan ang simento taman?
Dili, dili, down press. Ika na na mo ng flooring.
Ah, binako muna sa taas kaayo.
Tapos na sa halog na.
Pagtukon mo na, pagtukon mo na.
Eh, kumpakon pamanggod. Kani, kani, kani? Munaog pa ni.
Flooring na buhos ba? Ana.
Muna yung flooring yung kataas?
Libe na alista.
Taas na nung kaayo.
Tama ni sa kang yuta dani tama no. Mga tres, ika na. Tres sama saka.
Hmm.
Lobo dayon.
Ang buhos niya muna yung kalibel.
Hmm. Level gato.
Taas di baga-baga di ayo. Kapal. Ito naman yung sa drainage area. Hala.
Ito oh.
Ginoo ko.
Kaupat man na. Na tulo. Nagko kayo.
Ang laki ng mga bato. Oh.
Isa kayo?
Na rin last. Wala na, ukat naman ang usa. Ukat man ang isa. Ipa ligid na na padulong din eh.
Ah, kang ibabaw.
Yeah, maraming lupa.
Ya. Apa?
Kayo.
Atot?
Ayan, nag-start na sila magtambak. Papalinis rin ako dito ng mga dumi-dumi. Yun, para ang mga tubo eh, kunin ha, daplin ha. Ang mga kabilya. Papat, nagpapalagay, naglalagay natin ng tubig. eight nag-start, eight A M. Tingnan natin kung kailan siya mapupuno. <laughs> Next week pa yata ito mapupuno. Tapos, yung mga lupa dito, kailangan natin siya itambak dito para pumatag to dito banda.
Diyan. Malinis na. Pwede na maligo pag napuno. Lagyan muna namin siya ng takip. So, tanggal ulit ng mga <laughs> tanim kasi itatambakan nila dito. Yung pinagkukuha nila doon, ilalagay dito, tambak. Para pumatag to dito kasi hindi to pantay dito. So, yung tinanim na bulaklak dyan, mga mayana, ililipat ulit natin. Sama mo ito dong ha. Kani oh.
Ah, si Don. Don. Ah, yan ba yan? Na, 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 na.
Ito naman yung compactor. Ginagasolinahan lang siya. Tapos, yun yung tutututututututut. Ano to, five hundred per day? Na kailangan magamit gid siya.
Gani.
Baho tayo makin.
Awa.
Na, ayo na ah. Tanggalan diya kay na matan. <laughs>
Malata gina karon.
Dugmo na
<laughs> Mi mi.
Na. Bayot.
Oh, hindi.
Ginoo ko.
Wala na yun.
Sa baning alad sa turtle nga.
Pila mga anak ni Kim?
Sa.
Say mo kay ako lima kim.
Pero anay. Pero anay.
Ayan na. No. At dahil medyo marami tayong trabahante doon, kinuha ko yung mga bata at maliliit kasi kasi magkapoy-kapoy sila. Ay, buwag-buwag ba? Ay, lagi pagdagan-dagan na. Kana, taga, kuha ng isa, dinino ding isa. Oo, buwag-buwag lang ninyo. Kinuha ko sila, hiniram ko sila para dito na lang sila kasi magpagod sila doon sa paghahakot ng balas. Ay, dong, buwag-buwag ba? Isa ra kabuk diha. Dili na isa dayon. Kuha ng isa diha. Nga. Ay, dikit-dikit. Yan. Laumi pa nagamay dong. Ayun na, uy, ayun na napila. Ayun na kapangit sa kani mga ingani nga tsada oh, kani mga sunsun ra kani mga ingani ba oh. Kani kana diya wild, wild na diya. Kani ba? Kani mga liit ba? Kani kani kani. Anak kauta. Ano, hanggang mamaya kay hapon para di na kayo magpagod-pagod doon kay basta hindi na mo mandagko.
May pantaludan,
Baka di na kayo lumaki.
Kailangan kong tanggalin kasi itong mga malalaking carabao grass na to para mapalitan ng mga maliliit. Ito yung mga maliliit to. Ayan, maninipis. Ito na ba area?